Naniniwala si Batangas second District Representative Gerville Luistro na dapat nang ibalik ang membership ng Pilipinas sa International Criminal Court o I C C matapos na naging rekomendasyon ng European Union. Ayon kay Luistro, nakapanlulumo ang pasya ng Administrasyong Duterte na kumala sa Rome Statute noong twenty nineteen. Nakapaghatid anya ito ng maling mensahe sa international community na hindi na handa ang bansa na itaguyod ang proteksyon at promotion ng human rights na dapat ay likas na sa isang individual at naipakita pa ang karupukan ng democratic institutions.
I do not subscribe to the opinion that we are surrendering our sovereignty by that, because we can still exercise jurisdiction. I mean, the Philippine court can still exercise jurisdiction over cases here in the Philippines. However, we have to admit that there are, uh, cases which are extremely serious that the Philippine court would find it hard to assume jurisdiction, and even if it does, eh, nahihirapan din siya to exercise jurisdiction over the persons of the possible accused. At least with the International Criminal Court, meron tayong tinatawag na court of last resort
Ipinaliwanag ni Luistro na ang withdrawal mula sa I C C ay nagparating sa publiko na kayang-kaya na baliin ang commitment ng gobyerno sa international treaties at sa domestic laws para sa kagustuhan ng iilan. Giit pa ng kongresista, sakaling bumalik ang Pilipinas sa I C C, muling mapagtitibay ang commitment sa international norms at palalakasin ang legal framework sa pagpapanagot ng mga individual na nakagawa ng mabigat na krimen, anuman ang katayuan, economic standing o kapangyarihan.
for situations, cases, concerns, issues which could not be managed anymore by the Philippine courts. At least we have something to run to, and that is the International Criminal Court, no?
Bukod dito, ang naturang commitments ay kapareho umano ng pagpapahalaga sa Bill of Rights ng nineteen eighty-seven Constitution. Iginiit ni Luistro na dapat ay magkaroon ng korte na magsisilbing last resort na mag-iimbestiga sa genocide, war crimes, crimes against humanity at crime of aggression. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.